Hello everyone! Ayan, magsasabaw tayo ngayon ng gulay syempre. At what's up sa lahat na nandito na mga Marites? Ayan, nandito na naman tayo nagbabalik para magbigay ng isang masarap na menu for today. Syempre, alam natin na napaka-healthy yan dahil galing yan sa bakuran ng kapitbahay. At syempre, alam din natin na namiss tayo ng mga Marites na kapitbahay natin dyan na lagi nag-aabang sa baba. At ayan nga, hindi sila mapakali at laging handa para magtaas ng kamay. Ayan, lalong-lalo na yung mga sixty-niners dyan. Ayan, mga Marites na mahilig sa sixty-niners. At syempre, nandyan din ang mga Thunders. Ayan, nabubulol tayo. Nandyan ang mga, mga Thunders na mga seventy-two years old pataas. Ayan, lagi rin silang handa at napaka-active nila syempre. Dahil malalakas pa sila kahit na ganyan na yung mga edad natin. Nakakapag-YouTube pa sila, multitasking at syempre, lalong-lalo na nakakapag-marites pa sila. Ayan, hindi na sila maka- mapakali. Ayan, nabubulol talaga tayo. Napaka-basic lang ang ating menu for today. At syempre, napaka-healthy din dahil gulay lang yan ng kapitbahay natin na Marites. Kaya, syempre, meron din namang sahog yan na bangus. Ayan. Habang uh, pinapanood mo ang ating uh, proseso ng pagluluto dahil napaka-basic, hindi mo na kailangan yan pag-isipan. Pwede mo na agad gawin. Ayan, hindi mo na kailangan pang matutunan dahil napakadali. Syempre, um, uh, isa-shoutout din natin yung mga uh, friendship natin na Marites dyan na mga musang na may saltik. Ayan, na kapag nagpalaro, sigurado sila rin yung mananalo. Walang kabayas-bayas, walang kadaya-daya. Ayan, dahil pamilya nila yung nagpalaro, pamilya din nila yung mananalo. Ayan, syempre, andyan din ang lagi nating mga uh, support, supporter. Ayan, ang nabubulol talaga tayo mga kabarkada, mga katropa na Marites dahil ngayon lang ulit tayo nagluto. Ayan, dahil mga ilang araw wala tayong ulam na nakita doon sa kapitbahay. Syempre, nandyan din ang get, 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 ow! Ow! Ayan, ang ating mga six bomb dancer na napariwara. Ayan, lagi rin silang nandyan, sumusuporta sa atin. Kaya, very thankful tayo. So, ano pa bang hinihintay natin? Ituloy na natin to. At ayan na nga, hindi talaga sila mapakali at laging handa para magtaas ng kamay, para magtanong at para mambwisit. Kaya umpisa na natin ang ating pagluluto habang nasa proseso tayo dyan. Ayan, napaka-basic lang ang ating menu for today at syempre napaka-healthy din dahil gulay yan ng kapitbahay natin na Marites. Ayan, paulit-ulit na tayo. Kaya wag ka na maingay, baka mapansin niya ng kapitbahay natin at bilangin pa niya ang bunga ng kanyang tanim na gulay. Baka paghinalaan niya na nabawasan, lalong-lalo na ang okra na kanyang pinipisil-pisil at pinanggigigilan araw at gabi. Ayan, sana all. Napaka-basic lang ang ating pagluluto kaya di mo na yan kailangan sundan mga katropa. At pwede ka na mag-focus agad sa mga marites dyan sa baba na super bibo at laging nagtatanong. Kaya umpisa na natin, tingnan natin kung sino ang una na nagtaas ng kamay sa mga super bibong marites. Aba, active na active talaga itong si Perky F. Sige iha, tumayo ka na lang dyan at ipahiwatig mo ang iyong saloobin. Ayan ako. Ay, hello po. Ako nga pala si Perky F. Mas gusto ko lang po malaman kung bakit ang okra ay madulas. Parang ang sarap kainin pag ganyan na madulas. Ay, ikaw talaga, iha. Mukhang nababasa ko ang nasa isip mo, Perky F, dyan sa okra na yan na tinatanong mo. Ay, nako, ikaw talaga. Baka mamaya eh, kung anong-anong mga okra yung uh, pinipisil mo. Sige, sige, explain na lang natin ng ganito. Ang, ang okra ay madulas, lalong-lalo na ang okra dahil lahat ng mga bagay na may buhay, lalo na ang mga pahabaang hugis ay madulas. Ayan, napakasimple lang yan. Perky F, makinig ka mabuti. Kadalasan ang mga ito ay nakakapagbigay ng likido na nagpapaakit sa makakakita upang ito ay hawakan at pisilin. Lalong-lalo na yung mga malambot at tumitigas na pahaba. Ayan, kasama na yan yung okra. Ay, ikaw talaga, Perky F. Sige, tuloy na tayo. Baka iba ang masabi ko dito at mapalo tayo sa mga malisyoso niyong pag-iisip. Sige, next na tayo. Sino pa ba dyan ang pabibo na marites? Ay, itong isa nagtatago na naman at mukhang ayaw matawag. Nagtatago sa ilalim ng palda ni... Ay, Grandma, ikaw, iha Mabuhay zero eight zero Vlog, bakit ka nagtatago dyan sa palda ni The Survivor, Grandma? Anong ginagawa mo niyan? Baka mamaya, sige ka, mahilo ka dyan sa ilalim. Hindi pa naman naghuhugas yata yan si Grandma. Ay, hello po. Ako po si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Di pa ako nagtatago sa palda ni The Survivor, Grandma. Na-curious lang po ako dahil pagsilip ko sa ilalim ng palda niya, parang may nakangiti sa akin. Kaya tinignan ko at sinilip ko mabuti. Pumasok na po ako sa loob ng palda niya at ito nga nakita ko may nakadila sa ilalim.
Parang may balbas na palaka. Yung balbas pa ng palaka sa ilalim ng palda ni Grandma ay kulay blonde ang kulay ng kanyang buhok. Pero sige, dahil sinabi niyo po, nakita niyo ako, napaka-smart niyo po. Ako na lang po ang magtatanong. Ayan ako. Ito po ang tanong ko. Bakit may damo kayo na hinalo sa inyong niluluto? Pagkain po ng kambing kasi sa amin yon. Ay, ikaw talaga mabuhay si Ruth si Ruth Vlog. Hindi lahat ng damo na nakikita mo sa probinsya nyo ay pagkain lang ng kambing o ng mga baka. Ayon, nakakain din ng mga tao yan. Ikaw talaga, napaka-healthy niyang mga gulay na yan. Bakit hindi mo kilala ang gulay na ito? Mayaman ba kayo sa inyo? Aba, kung ganun ay mapapasana all na lang tayo at mapapasigaw ng get, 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 ow, ow, ow! Ayan, sana all talaga. Sige, next na lang tayo. Ikaw, Josepina Adame eighteen, kilala mo ba yung klase ng gulay na naisahog natin? Or ikaw, Little Flop, or Jumisel Marjomix T V, ayan, kilala nyo ba yung mga gulay na yan? Kumakain ba kayo ng mga gulay na yan? Napaka-healthy yan. Ikaw, Eric Kids, dapat laging gulay ang iyong kainin para lumakas ka ng, uh, lumakas ka kumanta at gumaling ka ng kumanta ng Granada. Ikaw talaga. Ikaw, Lutsibi, mukhang dinadaya mo ang kapatid mo sa pahula. Parang may kinikilingan ka lagi. Ayan, nagrereklamo tuloy siya. O sige, uh, may team musang pala tayo ngayon. Nakatingin silang lahat at nagbabasa lang dyan. Halatang legit marites sila. Ikaw, uh, Kakuda po, pagsabihan mo ang mga anak mo na wag puro marites ang gawin. Mag-expand din ng kanilang mga brain paminsan-minsan, ayan, para manalo sila sa pahula. Lalong-lalo ka na, Lailani si Rami Vlog at Katya Life in Lebanon. At ikaw din as diary, nagtatago ka ba dyan? Expand your brain para manalo kayong mga Tres Marites. Ayan, pangiti-ngiti pa kayo dyan. Tinatawanan mo yung mga uh, pahula ng amang ismo at si Kuya Tonyo mo na naka-B G B G. Sige, lipat tayo kay Lods Dotado. Get, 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 ow, ow, ow! Ayan, medyo wala tayong energy ngayon. Ulitin mo, Tita Lods Dotado. Tumayo ka na dyan. Ay, hello po. Ako si Lods Dotado. Ay, get, get, ow! Ganun po ba yung dapat na energy? Ah, sige po, ah, hindi po ako malungkot dyan. Sobrang haba ng ah, nguso ko lang talaga. Siyempre po, pare-pareho pa po kami mahaba ang nguso ni Perky F at si ni Ate Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Dahil yan po yung isang kaugalian or isang description ng isang legit na marites. Kaya hindi po ako papahuli. At ito po yung tanong ko. Ito po sana ang aking gustong itanong kasi masyado po ako talaga nalilito. Pwede po ba malaman kung alin ang mas masarap, ang saging o ang okra? Kasi po, narinig ko ang kapitbahay namin, sabi niya sa kanyang driver, ang sarap talaga ng saging mo.
Pero itong si Inday na kapitbahay din namin, ayan, katabi ng bahay namin, kasama nila sa bahay naman, narinig ko ang sabi niya, ang sarap ng okra mo, sir, kaya nalilito po ako. Ano po talaga yung masarap? Ang saging o ang okra? Ay, ikaw talaga, Lods Dotado, liwanagin mo yung mga tanong mo kasi masyadong complicated. Tignan mo si Bornibol at si Kuya Roy at si Chef Loy, magkakatabi sila, biglang lumaki ang tinga nila nung narinig nila yung tanong mo. Pero syempre ito ang masasabi natin dyan. Ang okra at saging ay parehong masustansya at syempre pareho silang nagbibigay ng sarap at ligaya, lalo-lalo na kilig, depende sa paggamit mo nito. Kung susubo mo ito dahil kakainin mo, syempre mapapaaw ka. Ayan, ganyan yung reaction mo, mapapaaw ka. Malakas dyan dahil may excitement kang mararamdaman. Pero kung ipapasok mo ito sa iyong tutut, aba, maghunos dili ka iha, baka malak ka dyan. Ayan, baka malak yung saging dyan o yung okra kahit maliit yan, hindi mo yan matatanggal. Ikaw talaga. Ay, kayo talaga, puro kayo kalokohan. Sige, ah, tingnan natin dahil ah, nasa kalagitnaan na tayo. Ay, pala, patapos na pala tayo. Kaya tingnan natin kung meron pang marites din na gustong magtanong. Feeling ko wala na. Nagtatago na sila. Gusto na sila, gusto na nila mag-uwian. Ayan, nabubulol tayo. Ayan, dahil hinihintay na lang natin yung maluto yung gulay na nilagay natin. Siyempre, dahil may bata tayong kakain dyan. Hindi lang naman yung mga thunders ang kakain dyan. Kaya kailangan natin lutuin yung gulay at mga ibang sahog na nilagay natin. Aka, pero napakadali lang yung pagluto mga katropa. Ayan, kung meron kayong sahog na mga ganyan na mga gulay sa bakuran nyo, aba, lutuin mo na. Lalo-lalo na mga, yan, yung malunggay na yan. Ayan, pampasarap yan, pampagatas at pampasabaw. Syempre, kahit hindi ka nadidiligan, magiging masabaw ka kapag kumain ka ng, syempre, yung malunggay dyan, lalong-lalo na yung okra. Kapag kinain mo yung okra, kahit na hindi ka nadidiligan, hindi ka blooming, aba, magiging madulas yan. Ayan, at hindi mo na kailangan pang, ayan, basain, basain. Magiging madulas na yan. Ayan mga katropa, dahil plating na tayo, tingnan natin kung meron pa isang magtatanong dyan. Ako po, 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 ako po. Napabilis po yung ako po ko. Ay, tumayo ka na dyan, Laila Omar Vlog. Huwag ka na mag-ako po. Kanina ka pa dyan, Marites ng Marites. Kasama mo dyan si Ellen Kiss Vlog sa kasi kaskasirang mami. Ay, legit, legit kayo talaga ng mga Marites kahit saan eh. Nagmamarites kayo. Sige, tumayo ka na dyan at magtanong, ano bang problema mo sa buhay? Ay, hello po. Ako po si Laila Omar Vlog. Wala po akong problema sa buhay at syempre wala rin po akong tanog. Nag-ako po ako dahil gusto ko lang pong itry yung sinasabi lagi ni Eric Kids na ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Tinitingnan ko lang po kung kaya ng aking panghinga. Ayan, kung kakayanin ko po yun. Pero hindi po ako magtatanong. Gusto ko lang po sabihin na nakabalik na po ako dito at pwede na po ako ulit mag Marites. Ayan, natry ko na po lahat ng ulam doon sa Pilipinas. At syempre, ang unang-una ko pong tinikman yung okra ng Pilipinas. Kaya napa, nasatisfied naman po ako. Kaya maraming maraming salamat sa nagbigay sa akin ng pagkakataon na makita ulit ang Pilipinas at syempre ang okra. Ay, pero sa mga, dahil ay ikaw talaga, ah, Laila Omar Vlog, dahil tapos na tayo, sige, umupo ka na dyan. At syempre, maraming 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 salamat sa inyong pag-antabay lagi dito sa ating mga menu na niluluto. Legit na legit na marites ka talaga. Hindi ka uma-absent. Ah, kaya maraming maraming salamat at please don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus mo na rin ang notification bell. Bye-bye. Nabulol tayo.